Hi guys, for today's video, pain kami ngayon sa Bacolod. Tababaydan na mo kung kaya pang makalabas ang motor sadto. Tago kaya kami iiyanan nga. Sure ka lang. Baka kaya sadto ko kami maglabas kanod. Mabayos na kung di man kaya ka motor. So nguwan, pain na kami sadto guys. Just keep on watching. Nguwan, nakabakal na ngani kami sa isura. Tapos nagdagos na kami sa di akala na mo makakalabas pa kami. Kinding adi ngani bungad ah, bayda naton. Di pa ngani nakakaabot sa tulay sa Pangulo. Arog na tulos ah. Arog na tulos kadi akamtangan. Bayanan naton baha. Makabatlay pa man raw kami kadi nga Ante anati yan sa miglibot na sa nakadi pa yan sa tupat uyam. So nguwan, ko nga ni iya in-interview. Ko nga iya kung ano kamtangan ka sa paro. So sabi ni tatay, di na kaya kuno pwede makalabas sa talagpas ng tao, lalo na kuno sa tutulay ko Pangulo. Ang makalalabas na sana kuno kan ba saan bangka. Eh, daman kami bangka. Nag-uli na sana kami. Paunuhunan man. Naglibot na sana kami nga. Yan araw guys, tali bagang ay sige sabay-sabay ka di voice over ko. Yan na guys, bye bye. Thank you for watching.